Naisip niyo na ba kung mas masaya ba ang mga introvert kapag may kasama silang kaibigan o kung mas okay silang mag-isa? Bilang isang introvert, ramdam ko talaga ang tanong na ito. Madaling isipin na mas gusto ng mga introvert na laging mag-isa, pero hindi naman talaga totoo yan. Oo, mas nakakapag-charge ako ng sarili ko kapag mag-isa ako, siguro habang nagbabasa ng libro o nakikinig ng musika. Pero aminin na natin, likas sa tao ang makipag-ugnayan, kahit pa kaming mga introvert. Ganito kasi yan, iba lang ang paraan ng pakikipag-ugnayan ng mga introvert. Sa halip na malalaking party o laging nakikisalamuha, masaya ko sa malalim na usapan, isa sa isa, o kapag kasama ko ang ilang malalapit na kaibigan. Hindi ito tungkol sa dami ng kaibigan o kung gaano kadalas kayo magkasama, kundi sa kalidad ng mga relasyon na yan. Ngayon, hindi ibig sabihin na kailangan ng bawat introvert ng kaibigan para maging masaya. May mga tao talagang kontento na sa sarili nilang kumpanya, at ayos lang yan. Pero para sa karamihan sa atin, kahit maliit na grupo lang ay malaking tulong na. Naiintindihan ng mga mabuting kaibigan ang mga kakaibang ugali ko, nirerespeto nila ang pangangailangan ko sa espasyo, at ginagawa nilang espesyal ang mga bihirang pagkikita. Ang totoo, ang kaligayahan ay hindi tungkol sa pagsunod sa ideya ng iba kung ano ang dapat na itsura ng social life. Ito ay tungkol sa pag-unawa kung ano ang gumagana para sa iyo. Para sa akin, ang ilang malalapit na kaibigan ay nagdaragdag ng kahulugan at kagalakan sa buhay ko. Pero ganoon din ang oras na mag-isa ako. Kaya, mas masaya ba ang mga introvert kapag may kaibigan? Sasabihin kong, depende. Ang tunay na sikreto ay ang pagkakakilala sa sarili, pagtanggap sa iyong pagiging introvert, at paghahanap ng sarili mong balanse. Kung kasama man ang mga kaibigan, o mag-isa ka lang, ang iyong kaligayahan ay ganap na sa iyo.